Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check and saga.
Good morning and welcome sa aking munting channel. Narito pong muli ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ's Ang Batang Quiapo. Halos lahat na nga ang grupo nito ngang si Primo ay mawawala na, tanging si Tanggol at ang kanyang grupo na lamang ang siyang matitira dahil nga si Tanggol ang siyang tatapos sa buhay nga nitong si General Pacheco dahil sa ginawa nitong pagkitil ng buhay nga sa lahat nga ng grupo nito ngang si Primo, kung kaya't dito naman ay mabilis nga ang pangyayari na ito ngang si Tanggol at si Ramon ay muli nang magtatagpo at magkikita na ang kanilang landas dahil nga sa pagtawag nitong si Aling Marites kay Tanggol na nandoon na siya sa kanyang tunay na ama na si Ramon Montenegro, kung kaya't agad-agad nga ang pupunta at susugod si Tanggol sa mansyon ng mga Montenegro at dito nga ay magkikita nga silang dalawa at maaalala nila kung ano ang nangyari sa kanilang dalawa, kung kaya't dito ay agad-agad nga silang magkakapatawaran dahil sila nga ay tunay na mag-ama at magkadugo. At dito naman ay tuwang-tuwa ito ngang si Don Julio at sa wakas ay makakapiling at makakasama na nila ang tunay na Jesus Nazareno Montenegro, ito ngang si Tanggol na kamukhang kamukha at kahawig na kahawig nga nung kabataan nito ngang si Ramon, kung kaya't dito ay talagang lalong natuwa itong si Don Julio. At dito naman ay darating na rin ang isa sa pinakamalaking sindikato na makakalaban nga ng mga Montenegro na mahirap din itong makalaban. Ito nga ay gagampanan nitong si Albert Martinez, kung kaya't dito ay muli nang magsasanib puwersa ang grupo nitong si Tanggol at ang grupo ng Montenegro na mas lalaki at lalawig ang kanilang grupo dahil sila na mismo ngayon ang maghahari sa buong Kamaynilaan, ang grupo nga nitong si Tanggol at itong kanyang tatay na si Ramon Montenegro, kung kaya't ngayon ay siya Tanggol na ang siyang hahawak ng lahat ng negosyo ng Montenegro dahil siya ang nag-iisang tagapagmana. At dito nga ay aliw na aliw at tuwang-tuwa itong si Don Julio dahil sa galing magpatakbo ng negosyo ng kanyang apo na manang-mana nga sa kanyang Tatay Ramon. At dito naman ay hiwalay na nga itong si Aling Marites at itong si Rigor, kung kaya't tatanggapin ni Aling Marites ang alok ni Ramon na doon na siya tumira sa mansyon ng mga Montenegro at nang magkasama silang pamilya kasama nga si Tanggol.
At nang maranasan naman niya ang marangyang buhay ng hindi nilang puro hirap at bighati ang dinaranas nga niya sa buhay nito ngang si Rigor. Kaya't ano kaya ngayon ang gagawin ni Rigor ngayong tuluyan na siyang iiwanan ng kanyang asawang si Marites at sila na lamang ni David ang siyang magkakasama kung mabubuhay pa nga si David at bubuhayin pa siya nito ngang si Ramon. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan, ang mga kapanapanabik na eksena dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!